Welcome back to my YouTube channel. This is me again. So, welcome back. So, ngayon lang ulit tayo nakakagawa ng video dahil busy tayo. So, for today guys, ay magbibigay lang ako sa inyo ng tips, magbibigay ako sa inyo ng ilan sa mga sintomas ng tulo sa babae at paano ito gamutin at saan mabibili ang mga gamot at paano nga ba ito mabibili. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, so mag-subscribe ka na para lagi kang updated at lagi kang ma-update sa aking mga tips. Ito ay tips guys ha. So, pinapaalalahanan ko kapag kayo ay may mga nararamdaman nyo na mga itong sintomas, ay kailangan nyong magpatingin sa doktor. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys ha. Kailangan nyo magpatingin sa doktor. Kasi ang doktor ay bibigyan kayo ng tamang gamot, bibigyan kayo ng kasi marami yan eh, maraming prosesong gagawin ang doktor para malaman kung tulo nga ba ang inyong nararamdaman. So, kailangan nyo munang magpatingin para yung mga dapat nyo malaman ay malaman nyo para mas makampante kayo guys. So, narito ang ating mga tips. So, mag-subscribe na kayo. So, subscribe sa aking YouTube channel. So, mga sintomas ng mga tulong babae. So, kung may tulo ka man o wala. So, hindi normal na pamumula, kulay dilaw, at matubig na berdeng discharge. So, makinig ka. Hindi normal na mapula, kulay dilaw, at matubig na berdeng discharge na lumalabas sa puwerta. So, yan. Yan yung mga kadalasan nararamdaman ng isang babae. So, masakit na pag-ihi. So, ayan guys, masakit na pag-ihi. So, masakit na pag-ihi. At masakit at nagdurugong puwerta. Masakit at nagdurugong puwerta. So, paglabas ng discharge. Paglabas ng discharge, and then pamamaga o pamumula ng mata. So, pamumula ng mata, yung parang nagsusore eyes. And then, pamamaga ng lalamunan. So, pamamaga ng lalamunan at masakit kapag nakikipagtalik. So, masakit na pakikipagtalik. At lagnat, pagkahilo, masakit na likod sa bandang ibaba. So, masakit na likod sa bandang ibaba. At maski sa tiyan sa bandang ibaba. At pagdurugo kahit hindi ka pa riniregla. So, pagdurugo kahit hindi ka pa riniregla. So, yan yung mga isa sa mga sintomas ng tulo sa mga kababaihan. So ano ang gamot sa tulo ng mga babae? So ano nga ba ang gamot sa mga tulo ng babae? So noong nakalipas na mga taon, ang mga gamot sa tulo ng babae ay hindi gaanong komplikado. So bibigyan siya ng isang injection. So bibigyan ka ng injection ng penicillin. Penicillin noon, ang pamamaraang iyan ay sapat na sapagkat nagagamot nito ang karamihan sa mga babaeng may tulo. So ngayon may mga bagong strain na ng bakterya. So sa ngayon guys, may bagong strain na ng bakterya ng tulo na naging resistant na sa iba't ibang mga antibiotic kagaya ng penicillin. Kaya't naging mas mahirap na itong gamutin. Kaya mas mahirap na itong gamutin. So pero dahil sa pag-unlad ng ating teknolohiya, so naging posible na rin na magamot. So naging posible na rin na magamot ang ganitong uri ng sakit ng iba pang gamot sa tulo. So nagagamot yung tulo guys. So kailangan lang talaga ay huwag nating palain, huwag nating patagalin ang sakit na ito. So narito yung ilang mga gamot na maaaring iresita sa inyo ng doktor kapag kayo ay may sakit man na ganito, kung tulo man. So narito, ipop up ko sa screen para mas malaman nyo kung ano ang mga gamot sa tulo. So ayan guys, ayan yung mga gamot sa tulo. Ayan. So ipop up ko siya at hindi ko na siya basahin para mas malinawan kayo. So mas clear. So ayan yung mga kadalasang iriniresita ng doktor na gamot sa mga kababaihan. So tandaan na ang mga gamot na ito ay mabibili kung ikaw ay nag-consult sa iyong doktor. So kung ikaw ay nag-consult sa iyong doktor at nagresita siya ng alinman sa mga gamot na ito, so na nabanggit ko, so kung nagresita siya ng alinman sa mga nabanggit kong gamot na ito, ang mga gamot na ito ay sa tulo, mga antibiotics, so mga antibiotics at mahigpit na ipinagbabawal. So mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng mga ito nang hindi O hindi naman inireresita sa inyo ng doktor. Kung buntis ang pasyente, kailangan itong malaman ng doktor. So kung buntis ka, kailangan itong malaman ng doktor. So dahil karamihan sa mga antibiotics na gamot sa tulo ay may epekto ito sa pagdadalang tao ng pasyente. So kaya kayo, kapag buntis kayo at may nararamdaman kayong sakit na tulo o sa paningin nyo ay tulo and then buntis kayo, so kailangan nyo, huwag kayo basta-bastang iinom ng gamot. So kailangan nyo magpa-consult sa doktor at kailangan nyo itong ipaalam sa doktor kapag kayo ay buntis. So yan lamang guys. So gabay pa na malinawan kayo, and then may naibigay ako sa inyong o may na-share ako sa inyo na dapat yung malaman about sa tulo. So ito ay akin inalam kung ano nga ba. So kailangan nyong magpa-check up. So subscribe and like my YouTube channel. And this is me again, Albert. So huwag kayong mahihiya magpatingin sa doktor para mas maagapan ang inyong mga nararamdaman at ang inyong mga sakit kung tulo nga ba ang inyong nararamdaman, para mas mabigyan at mas malinawan ang inyong kaisipan. Kapag yung mga nabanggit kong mga sintomas ay inyong naramdaman, ay huwag na kayong mag-atubiling pumunta sa inyong doktor at ipatingin. So, di ba? Kailangan nyong patingnan yan para mas malinawan kayo at mas mapanatag kayo ng bonggang-bongga. Okay? And then, thank you for watching and don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated. Thank you guys for watching. Bye-bye!